Good morning. Karon nga adlaw, birthday sa akong anak na babae. Katong niagi, gipalitan namo og cellphone tong lalaki. Kay kailangan lagi siyang school nga dugay na pud siya nanangyo. Nga first year high school man pud siya, gipalitan namo og cellphone. Karon ang babae nagsilos. Mao to nga ah, nakadesisyon na pud mi karon nga palitan na pud namo og cellphone ng manghod kay maluoy mi. Siyempre, ikaw kuno naa kay duha ka anak nya, siyempre ikaw nga ginikanan mag-uol pod ka nga imong anak nga nag-uol pod nga siya ray walay cellphone. So karon amo siyang paliton karon nga sil og cellphone kay birthday man niya karon, amo siyang i-surprise. Surprise namo siya na pag ipatuon na namo siya nga dili namo siya palitag cellphone. Amo lang siyang palitan og iyang makeup kit daw. Gusto man siya makeup kit niya, ah, dress, baggy, baggy nga pantalon, wa ko sabot nang silang baggy. <laughs> So karon amo siyang ilaag og mall niya, paghuman mangaon mi. Uh, palitan namo siya cake unya nya. Surprise namo siya sa cellphone. Kanang baraton lang gyapon nga cellphone god. Di man ta ka-afford ng mahal. So karon nagpaabot ko sila kay naman sila samal karon, ako gikan ko sa duty. Ah, padunggo na daw ang barge, nagpaabot ko diri daw. Ang birthday ni Saika.
Ano daw na?
Ang atong palitan ron og kuan na Saika ra tanan na. Kay dili biya palitan og cellphone si Saika.
Ah,
Dapat na iyang gusto matuman.
Kanina. Bagi pa.
Kanina, bagi.
Sunod lang. Ang birthday ako yung make up.
Ha?
Make up.
Make up. Kolong nanabi kay cellphone. Mangaon sa midaan.
Demanding lagi ka lo.
Ano may diri dapit sa mall?
Nana?
Mall.
Dali eh. Hindi ka ui.
Asa man ta mga anong langgeng?
Jollibee.
Ha?
Jollibee.
Manginasal talong kay siya may birthday.
Jollibee, oy, Jollibee. Mang Inasal.
Manginasal ta.
Jollibee, Jollibee. Sino lagi magbot?
Manginasal. Mura na to dahag kwarta eh.
Tara ta.
Manginasal Jollibee. <laughs> Play na na. Marami sa mall.
Somebody's love you. Dali. Langging.
Padong na po na sa
Agay nang sa day ka. May problema nimo. Ay gani na day ko. Dino. Dino, Dino.
Matalong.
Oy,
Dako be.
Hmm.
Mang Inasal.
Kita sa day.
Pa, ano pa?
Ha?
Ano? Loko kay gibayaran.
Finisher. <laughs>
Finisher. Lagi ma, bukong mo.
Ha? Ha? Diya, piyo, manindot piyo, tuktugo mo lang ganahan. Gwapo kayo lang halo-halo. Halo. <laughs>
Bro ba, kan pagbahi, pagba, pagpa, stop ni. Itong pababa ah, may spot.
Ano na nimo, birahon na nimo na. Birahon nimo ba? Ano ra lo tama? Kaya kaya.
Katong anaan.
Hmm.
Uhunong lagi.
Hmm. Ha?
Down payment di ay.
Down payment.
Testing gusto ko testing na na yan. Ano bayad niya?
Ha? Ang. No, no, bro mo nagko ng kwan, piso wifi.
Dili kay relax relax ya.
So mao to niya na mi diri sa cellphone nga mo lagi patuo si Saika nga dili mi magpalit og cellphone, mamili lang mi, magsaad lang mi daan ba. Pero siya kabalo nga largo na lang magpalit kung sa iyang pilion. Mag magsaad lang daan.
Lang, unsa mo lang black gold.
Good.
Ilan ang gold niya black?
Hugaw man. Amo na ni siya. Hugaw lagi.
Ay dili mao sample lang.
Oh. <laughs>
Kani? Masig ka. Kana dani lang daw. Panit na niya kung ipirma ba di na ko. Hindi ka?
Okay siya kay na cellphone.
Ha? Ano?
Tin hoy.
Palitan kag cellphone? Sure ka? I-scam pa ka sa mama. Basig scam ka lang. So mao to iya din gadto yung mama kay basig scam siya yung siguro paliton ba gyud daw. <laughs> Ah, gi-scam mo ka na lang.
Green na lang. Mas nindot ang green. Pahurot na lang mo. Abi na kung sunod adlaw dayon kay mas imo ko.
Sunod naman di ay.
Latest, ma'am, then nakay free earbuds, ma'am.
Lang. Karon ano naman kay cellphone? Nilipay ka wala?
Lipay, lipay, lipay.
Ha? Ha? <laughs> Si Along?
Unta naman nagsilos.
Ikaw Along, silos.
Nag-crack gani gamay mo.
Ha? Ano ni crack man? Labi.
Patay gyud ka mama to.
Ay, sus.
Tempered.
Hmm?
Plastic tempered. Ayun, karon.
Lang, ano imong feeling nga na kay cellphone? Ha? Ha?
Hmm.
Mangaya pa kag makeup kit dili na. Okay na kana.
Paglipatan sa taya dito sa
Unboxing na lang.
Ano nga?
Bagong cellphone.
Hugaw man gini pa.
Hmm?
Hugaw.
Dak pa. Mo man natarong lang. Oh, natarong din. Unsa may maka-comment mo sa iyang bagong cellphone?
Anak pa siya yaw nga. Salig hindi pa tag cellphone ba? Hmm. Sorry. Ay, pa! Halak line. Halak line, no, mas nindot ako ah. Asa mas nindot, guys?
Dahil ito pong line yung cellphone duha.
Pa, mas taas ako.
Asa man nindot? Nindot gamay ka along lang.
Hugaw lang ni ako ah, kay kay kuan.
Kay una man siya na kuan gud.
Ang ganino.
Pareha ra gud na siya.
Pero mas nindot ako. Nasa likod ay likod. Hindi nakabutang nani. Piki mang nana.
Mo along.
Piki. Piki ako wala. Piki. Ngayon man ang gikuhaan niya ano. At least mas nindot ako.
Hmm.
Piki. Piki. Di ba, guys? Ano na ba ako? Balik na ako.
Uli na. Kay luya ng lawas, labad ng ulo. Labad ng ulo, gawa na kwarta.
Hmm.